Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ang huling natalakay natin ay ang pagbalik uh, ng mga lumikas mula sa Makkah patungong Habasha sa pamumuno ni Uthman bin Mad'un. Ang kanilang bilang ay fourteen, sampung mga lalaki at apat na babae. So sa kanilang pagstay doon, nabalitaan nila na nagmuslim daw yung mga taga-Makkah dahil sa sila ay nagpatira pa, nung nagpatira pang propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagbaba sa Suratul Najm, uh, maliban sa isang lalaki na si Umayyah bin Khalaf, hindi siya nagpatira pa. So dahil dito, uh, bumalik sila sa Makkah sa pag-aakala na nagmuslim ang taga-Makkah. Pero kabaliktaran, hindi pala nagmuslim. Nung malapit na sila sa Makkah, napatunayan nila na hindi pala mga totoong nagmuslim at bagkus naging matindi pa po yung parusa na ginagawa nila sa mga Muslim sa Makkah. Mas matinding parusa ang dinanas ng mga taga-Makkah mula sa mga Quraysh. Pero nagkaroon sila ng dalawang desisyon. Uh, tutuloy pa ba tayo kasi nandito na tayo o babalik tayo kasi wala naman nagmuslim. Na hindi naman nagmuslim ang buong taga-Makkah, kundi mas lalong matindi ang ginagawa nilang pagpaparusa at pagtutorture sa mga mga nagmuslim sa Makkah. So dahil dito, ang napagdesisyonan nila ay papasok na rin sila. Ituloy na lang nila kasi malapit na daw sila sa Makkah. So pumasok na sila sa Makkah kahit na alam nilang delikado na po. So hindi na sila bumalik sa Habasha kasi napakalayo na yung sa Habasha. So sabi ni Al-Hafidh Al-Bayhaqi, uh, ba'dama hajara Uthman bin Uthman wa Uthman bin Mad'un wa ashabuhuma ila ard al-Habasha fi al-hijrati al-ula, falamma qara'aha Rasul sallallahu alaihi wasallam fi salati wa sajada wa sajada al-muslimuna wal mushrikun wa balagahum al-khabar wa raja'u thumma hajaru al-hijrata ath-thaniyati ma'a Ja'far bin Abi Talib wa dhalika kana qabla al-Masra bisanatayn. So dito, unang hijra sa pamumuno ni Uthman bin Mad'un at kasama na siyempre doon si Uthman bin Affan. Ngayon magkakaroon ng pangalawang paglikas. Sa pangalawang paglikas na ito, ang mamumuno na po ay si uh, Ja'far bin Abi Talib. Si Ja'far bin Abi Talib. Si Abi Ja'far bin Abi Talib ang namuno sa pag-unang paglikas kasi dalawang beses lumikas ang mga sahaba patungo sa Habasha. So sa pangalawa na ito, ang namuno na sa kanila ay si Ja'far bin Abi Talib. Dito na nagkaroon ng da'wa, pag-anyaya, pag-i-explain sa hari ng Habasha hanggat sa uh, napayakap nga sa Islam itong hari ng Habasha. Ngayon nagkaroon ng uh, tinatawag na negosasyon sa pagitan ng Quraysh at ni Abi Talib. Kasi nga humingi sila ng tulong kay Abi Talib na, Ya Abi Talib, Patigilin mo si Muhammad, ang pamangkin mo na yan, sa pagpapalaganap ng kaguluhan, pagpapahiwalay sa mga tribo-tribo, pagpigil sa pagsamba sa ating uh, Diyos-Diyusan, pagbabago sa aral ng mga ninuno natin. So pigilan mo ang, ang pamangkin mo na yan. Pero subhanallah, itong si Abu Talib talagang hindi talaga nagpapigil. Sabi nga ng ating mga ulama, isa sa dahilan kung bakit hindi nagpapigil si Abu Talib na yumakap sa Islam at nanatili sa kanyang religion dahil gusto niyang matulungan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi siya masaktan. So isa ito sa naging dahilan kaya si Abu Talib ay hindi talaga siya nagmuslim. So nagtanggol si Abu Talib, ginawa niya ang lahat para sa mabigyan ng proteksyon ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung namatay itong si Abu Talib, talagang sobrang lungkot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kasi imagine, nanatili si ano, si uh, Abu Talib sa kanyang uh, religion, nag, na pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, pero ganun pa man, uh, pinagtanggol pa rin niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi na hindi na uh, gawan ng kasamaan na na na, na torture ng mga Quraysh ang Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil nasa uh, kanyang uh, protection si uh, Abu Talib na kung saan namatay siyang uh, hindi po Muslim. Subhanallah. So ang susunod dito ay isa po sa malaking tulong sa Islam, sa pagyakap sa Islam, na nakatulong sa mga sahaba sa Makkah ang pagmuslim po ni Hamza bin Abdul Muttalib. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.